Sa lahat po ng ating mga dakilang ama, kami po ay nagpupugay sa inyong pag-ibig at sakripisyo. Kung naging masigla mga palaro at kasiyahan sa pagdiriwang ng Father's Day sa Abra, libreng gupit, kape't tinapay naman ang alay para kay tatay ng Cougar Troopers at pamahalaang barangay sa Orion, Bataan. Narito ang kwento ni Ana Ginelli Gamongan.
Bilang pagpupugay sa mga haligi ng tahanan, inilunsad ng sixty-nine Infantry Cougar Battalion, seven Infantry Kaugnay Division, Philippine Army, ang programang Barbers, Brews and Buns, Libreng Gupit, Kape't Tinapay para sa Tatay na Malupit, sa Sitio Depensa, Barangay Capunitan, Orion, Bataan. Layunin ng aktibidad na bigyang pagkilala ang mga ama sa komunidad sa pamamagitan ng libreng gupit, mainit na kape at tinapay. Higit dalawang daang residente ang nabigyan ng serbisyo, hatid ay kasiyahan at malasakit. Ang Cougar Troopers ay naging katuwang ni Honorable Richard Ativo, punong barangay ng Capunitan, na nagpahayag ng taos-pusong pasasalamat sa unit.
Salamat, sir, sa tropa. Lubos na pasasalamat po sa akin at saka sa Sangguniang Barangay dahil po sa napakalaking tulong po na ginagawa niyo sa aming administrasyon.
Ang aktibidad ay naging bahagi ng mas malawak na layunin upang palakasin ang ugnayan ng kasundaluhan at mamamayan sa mga liblib na lugar, habang isinusulong ang kapayapaan, kaunlaran at pagtutulungan. Ang Barbers, Brews and Buns na aktibidad ay patunay na kahit sa simpleng paraan ng pagdiriwang ay naipakita at naipadarama ang pagmamahal sa ama ng Barangay Capunitan.
Mula dito sa lalawigan ng Limay, Bataan, ako po si Mariana Ginelli B. Gamongan, ang inyong pamilyang kaugnay.